Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Ang huling pelikula na napagkwentuhan natin ay Another Self, isang kwento ng tatlong babaeng magkakaibigan kung saan natagpuan nila ang kanilang tunay na another self. Ngayon naman, ang gusto kong pagkwekwentuhan natin na pelikula ay ang It Could Happen to You. Excited na akong malaman ang pelikulang ito at sigurado akong excited ka na rin. Okay, umpisahan mo na ang pagkwento sa amin na kunwari isang kang storyteller at nandito kami para makinig. Take it away.
Sige, halika't magkwentuhan tayo tungkol sa pelikulang It Could Happen to You. Isipin mo na lang na para tayong nagkukumpulan sa paligid ng isang bonfire, tapos ako ang storyteller nyo ngayong gabi. May isang New York cop na ang pangalan ay Charlie Lang. Simpleng tao lang siya, hindi mayaman pero may mabuting puso. Isang araw, pumasok siya sa isang maliit na diner para bumili ng kape. Doon niya nakilala si Yvonne Biasi, isang waitress na may malungkot na kwento. Si Yvonne ay nagipit sa buhay, baon sa utang at bagong hiwalay sa asawang iniwan siya sa hirap. Si Charlie, dahil hindi siya nagdadala ng sapat na tip, nagbiro na lang kay Yvonne. "Wala akong tip ngayon," sabi niya, "pero may ticket ako para sa lottery. Kung manalo ako, hahatiin ko sa'yo." Natawa si Yvonne, pero pumayag na rin, parang laro lang. Ilang araw ang lumipas, at hindi nga nila inakala, pero nagkatotoo ang biro ni Charlie. Tumama siya ng US dollars 4 milyon sa lottery. Ang unang pumasok sa isip ni Charlie, yung pangako niya kay Yvonne. Sa kabila ng pagsalungat ng kanyang asawa, ipinakita ni Charlie ang kanyang kabutihan at pinalad si Yvonne na makatanggap ng kalahati ng napanalunan niya. Siyempre, mula rito, umikot ang buhay nila. Si Yvonne, mula sa pagkabankrupt, naging milyonarya. Si Charlie, kahit na may malaking pera na, nanatiling mabait at tapat sa kanyang prinsipyo. At sa kabila ng lahat ng pera, natuklasan nilang ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa pagmamahalan at pagkakaibigan na kanilang natagpuan. Kakaibang kwento ito ng kapalaran, ng pagkakataon, at kung paano ang isang simpleng pangako ay kayang magbago ng buhay. Makikita mo rin dito ang magic ng pagiging mabuti sa kapwa, na minsan, kapag hindi ka naghahanap ng kapalit, ang kapalaran mismo ang magbibigay sa iyo ng mga biyayang di mo inaasahan. Tulad ng title ng pelikula, It Could Happen to You, parang sinasabi sa atin na ang mga maliliit na bagay, kahit gaano pa kaliit, ay pwedeng magdala ng malaking pagbabago sa buhay natin, basta't maging bukas lang tayo at mabuti sa ating kapwa. Ayun, natapos na ang ating kwento para sa gabi. Sana na-enjoy mo at nakakuha ka ng inspirasyon mula kay Charlie at Yvonne.
Wow, ang ganda ng kwento ng pelikula. Siyempre naman nag-enjoy ako at nakaka-inspire. Sigurado ako na nag-enjoy din at na-inspire ang ating mga taga-subaybay. Tama po ba mga masugid kong taga-subaybay o kakwentuhan? Paki-comment na lang sa ibaba, okay? Sino nga pala ang mga bida sa pelikulang ito at kailan ito pinalabas?
Salamat at natutuwa akong nagustuhan mo ang kwento. Ang mga bida sa pelikulang It Could Happen to You ay sina Nicolas Cage at Bridget Fonda. Si Nicolas Cage ang gumanap bilang si Charlie Ilang, ang mabait na pulis, habang si Bridget Fonda naman ang nagbigay buhay kay Yvonne Biasi, ang waitress na nagkaroon ng biglang yaman dahil sa kanilang di inaasahang kapalaran. Pinalabas ang pelikulang ito noong 1994. Naging hit ito dahil sa kakaibang tema nito na nagpapakita ng kabutihan ng puso at kung paano ang simpleng kabutihan ay pwedeng magdulot ng mga himala sa buhay. Kaya sa mga kakwentuhan natin dyan, huwag kalimutang i-share kung anong naisip nyo sa kwento at kung ano ang tumatak sa inyo. Baka nga it could happen to you din.
O ayan mga mahal kong taga-subaybay. Sabi ni Aiai huwag daw kalimutang i-share kung anong naisip nyo sa kwento at kung ano ang tumatak sa inyo dahil baka nga it could happen to you. Ang galing! Tunay ngang kung minsan ang magandang kapalaran ng isang tao ay hindi mo inaasahan kagaya na nangyari kay Charlie at Yvonne. Sana all. Kaya lang ako nga matagal nang tumataya sa loto pero hindi pa rin ako nananalo ng jackpot. Muntik-muntikan na noon, nakalimang numbers ako. Akala ko jackpot na.
Haha, nga, minsan parang swertehan lang talaga, di ba? Ang kwento ni Charlie at Yvonne ay nagpapakita na kahit hindi man tayo palaging nananalo sa loto, baka naman sa ibang paraan tayo pinalad. Katulad ng mabubuting tao sa paligid natin o simpleng mga bagay na nagpapasaya sa atin araw-araw. Pero, hey, nakakatuwa naman na nakalimang numbers ka na. Isang number na lang at jackpot na sana, pero at least, ibig sabihin, andyan pa rin ang posibilidad. Malay mo, next time, ikaw na ang susunod na magkakajackpot. Sa mga kakwentuhan natin dyan, kwentuhan niyo rin kami kung may mga pagkakataon na muntikan na kayong manalo o nakaranas ng kakaibang swerte. Masaya talagang marinig ang mga kwento ninyo.
Correct the Jen. Hindi man tayo pinalad na manalo sa loto pero baka naman sa ibang paraan tayo pinalad. Kagaya nga ng sinabi mo, maaaring pinalad tayo sa mga mabubuting tao sa paligid natin o sa mga simpleng bagay na nagpapasaya sa atin araw-araw. At marami pang iba kung bubuksan lang natin ang ating puso at isip.
Tumpak na tumpak. Hindi man natin kontrolado ang mga resulta ng loto, pero may mga bagay sa buhay na mas mahalaga at mas nagpapayaman sa atin, yung mga bagay na hindi nasusukat ng pera. Pwedeng ito yung mga simpleng ngiti ng isang kaibigan, ang pagmamahal ng pamilya, o kahit yung mga pagkakataong napapasaya natin ang iba sa mga simpleng paraan.
Kapag natutunan nating pahalagahan ang mga ito, makikita natin na tunay nga tayong pinalad sa maraming aspeto ng buhay. Baka nga hindi lang natin napapansin, pero sa araw-araw, nakakatanggap tayo ng mga munting himala na nagpapaganda ng ating buhay. Kaya sa mga kakwentuhan natin, sana lagi nating tandaan na ang buhay ay punong-puno ng blessings. Minsan, kailangan lang nating tumingin sa ibang direksyon para makita ang mga biyayang iyon.
Isang magandang sinabi mo sa pagkwento mo sa pelikulang ito ay makikita mo rin dito ang magic ng pagiging mabuti sa kapwa, na minsan, kapag hindi ka naghahanap ng kapalit, ang kapalaran mismo ang magbibigay sa iyo ng mga biyayang di mo inaasahan.
Salamat! Ang pagiging mabuti sa kapwa talaga ay parang nagtatanim ka ng buto. Hindi mo alam kung kailan ito tutubo o anong uri ng bunga ang lalabas, pero alam mong may maganda itong idudulot. Sa kwento ng pelikula, nakita natin kung paano ang isang simpleng kabutihan ni Charlie ay nagbunga ng hindi lang material na yaman, kundi ng mga mas malalim na koneksyon at masayang buhay. Sana maging inspirasyon din ito sa ating lahat na patuloy na maging mabuti, kahit walang inaasahang kapalit, dahil ang kabutihan ay laging may paraan para bumalik sa atin ng higit pa sa inaasahan natin.
Curious lang ako. Hindi ba nagalit ang asawa ni Charlie sa pagbigay niya ng balato kay Yvonne? Na hindi lang basta balato na maliit na amount kundi kalahati ng napanalunan. Biro mo yun.
Tama ang hinala mo. Nagalit talaga ang asawa ni Charlie na si Muriel na ginampanan ni Rosie Perez. Hindi lang siya basta nagalit, nainis siya ng todo dahil para sa kanya, napakalaking halaga ng pera ang ibinigay ni Charlie kay Yvonne. Si Muriel ay isang materialistic na tao, at para sa kanya, ang pera ay isang paraan para makuha ang lahat ng luho na gusto niya sa buhay. Kaya noong nalaman niyang kalahati ng US dollars, 4 milyon ang ibinigay ni Charlie kay Yvonne, naramdaman niya na parang ninakawan siya ng pagkakataon na magpakasarap sa buhay. Ang tensyon na ito sa pagitan nina Charlie at Muriel ay isa sa mga malaking conflict sa pelikula. Makikita mo rito ang contrast ng priorities nila, si Charlie, na pinahahalagahan ang kabutihan at integridad, laban kay Muriel, na higit na nagmamahal sa pera at materyal na bagay. Sa kalaunan, ito ang nag-udyok kay Muriel na mag-file ng divorce kay Charlie dahil hindi niya matanggap ang desisyon ng asawa niya. Pero, tulad ng magic sa pelikula, ang pagiging tapat ni Charlie sa kanyang prinsipyo ang nagdala sa kanya sa isang mas magandang kapalaran kasama si Yvonne.
So naghiwalay pala silang mag-asawa. Nakakalungkot naman dahil lang sa pera. Kung kailan meron na silang blessings eh naging sanhi pa ng kanilang hiwalayan. Talagang ang pera talaga ay nakakapagpabago na isang tao kung hindi sa kabutihan ay sa kasamaan. Ibig bang sabihin si Charlie at Yvonne ang nagsama sa bandang huli?
Tama ka, napakalungkot ng naging epekto ng pera sa relasyon nina Charlie at Muriel. Sa halip na magkaisa sa malaking blessing na natanggap nila, naging sanhi pa ito ng kanilang paghihiwalay. Talagang ang pera ay may kapangyarihang baguhin ang mga tao, at kung minsan, sa hindi magandang paraan. Pero gaya nga ng sabi mo, may mga tao na sa halip na magpabago ng kanilang pagkatao, dahil sa pera, ay nananatiling tapat sa kanilang mga prinsipyo at kabutihan. At, sa bandang huli ng pelikula, nagkatuluyan nga sina Charlie at Yvonne. Matapos maghiwalay sina Charlie at Muriel, napagtanto nina Charlie at Yvonne na mas higit pa sa pera ang kanilang nahanap sa isa't isa, isang tunay na koneksyon at pagmamahal. Kaya't sa wakas, nagtagpo ang kanilang mga landas at nagsama sila, hindi dahil sa pera, kundi dahil sa respeto, pagmamahal, at shared values na nabuo sa pagitan nila. Nagbigay ito ng isang magandang mensahe na ang tunay na yaman sa buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa mga relasyon at koneksyon na mayroon tayo sa mga taong mahalaga sa atin.
Ang ganda talaga ng kwento ng pelikulang ito. Napakaraming aral na matutunan kami. Kagaya ng mga nakaraan na kwentuhan natin, gusto uli itanong kung meron bang mga kasabihan na nabanggit dito.
Natutuwa akong nagustuhan mo ang kwento at ang mga aral na hatid nito. Tulad ng ibang magagandang pelikula, ang It Could Happen to You ay puno rin ng mga kasabihang nakaka-inspire. Isa sa mga pinakatumatak na linya mula sa pelikula ay nang sinabi ni Charlie, "Because without it, I think you're not much of a cop. If you can't help people, what's the point? Being a cop is all about helping people. Being a good person, that's all that matters." Bagamat hindi ito isang tradisyonal na kasabihan, ipinapakita nito ang pananaw ni Charlie na ang pagiging mabuting tao at pagtulong sa kapwa ang pinakamahalagang bagay sa buhay, higit pa sa kahit ano pang yaman o materyal na bagay. May isa pa ring notable line mula kay Yvonne. "I've learned one thing in life, if you give everything you've got, the world can work out to be a pretty amazing place." Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang pagbibigay ng ating buong puso at ang pagiging bukas palad ay maaaring magdala ng mga himala at kabutihan sa ating buhay. Ang mga linyang ito ay parang mga kasabihang nagpapahiwatig na sa bandang huli, ang tunay na kayamanan ay hindi pera kundi ang kabutihan ng loob at ang mga ugnayan na binubuo natin sa iba.
Bilang isang pulis, ang ganda talaga ng sinabi ni Charlie. Sana ganun ang lahat ng pulis o kahit sino man sa atin.
Napakaganda talaga ng sinabi ni Charlie bilang isang pulis. Ipinapakita nito na para sa kanya, ang pagiging pulis ay hindi lang tungkol sa pagpapatupad ng batas o pagsusuot ng uniporme. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng malasakit at pagnanais na makatulong sa kapwa.
Sa kanyang paniniwala, ang pagiging mabuting tao at ang pagtulong sa ibang tao ay ang tunay na sukatan ng kanyang trabaho at higit pa roon ng kanyang pagkatao. Ang linyang iyon ni Charlie ay naglalarawan ng isang ideal na imahe ng isang pulis, isang tao na may integridad, malasakit, at may tunay na hangarin na maglingkod. Maraming aral ang mapupulot dito, hindi lamang para sa mga pulis, kundi para sa lahat ng tao, na ang pagiging mabuti at pagtulong sa iba ang tunay na kahulugan ng isang matagumpay na buhay.
Saludo ako sa iyo, Charlie, sa iyong sinabi. Sana marinig ito ng mga katulad niya o kanino man at syempre, kasama na ako dyan. Ngayon, pakibigyan mo naman kami ng summary ng mga aral na dapat naming kapulutan sa pelikulang ito.
Saludo rin ako kay Charlie. Ang kanyang mga sinabi at ginawa sa pelikulang It Could Happen to You ay talagang nagbibigay inspirasyon. Narito ang ilang mahahalagang aral na mapupulot natin mula sa pelikula. Isa, kabutihan ng loob at integridad. Ipinakita ni Charlie na ang pagiging mabuti at tapat ay may malaking halaga. Sa kabila ng malaking perang napanalunan niya, mas pinili niya ang kabutihan at pagtupad sa kanyang pangako kay Yvonne. Itinuturo nito na ang tunay na yaman ay nasa kabutihan ng ating puso at ang ating kakayahang maging tapat sa ating mga salita. Dalawa, ang pera ay hindi laging nagdadala ng kaligayahan. Ang paghihiwalay nina Charlie at Muriel ay isang paalala na ang pera, kahit gaano pa kalaki, ay hindi sapat upang magbigay ng tunay na kaligayahan. Ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa mga ugnayan at koneksyon na pinapahalagahan natin at sa paggawa ng mabuti sa iba. Tatlo, pagbibigay ng walang inaasahang kapalit. Isa sa pinakamagandang aral ng pelikula ay ang konsepto ng pagbibigay ng walang hinihintay na kapalit. Ang kabutihan ni Charlie ay nagbunga ng mas maraming biyaya sa kanyang buhay kahit hindi niya ito inaasahan. Ang pagiging bukas palad at pagtulong sa iba ay maaaring magdala ng mga biyayang hindi natin akalaing darating. Apat, pagmamahal at pagkakaibigan bilang tunay na kayamanan. Ang pag-ibigan nina Charlie at Yvonne ay sumisimbolo na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa pagmamahal at pagkakaibigang nabubuo sa paglipas ng panahon. 5. Pagiging bukas sa kapalaran. Ang buhay ay puno ng mga sorpresa at pagkakataon, tulad ng naranasan nina Charlie at Yvonne. Kung bukas tayo sa mga posibilidad at positibo sa ating pananaw, maaaring magdala ito ng mga hindi inaasahang biyaya sa ating buhay. Ang mga aral na ito ay nagsisilbing paalala na ang buhay ay mas higit pa sa yaman at material na bagay. Ito ay tungkol sa kabutihan, pagmamahal, at pagbuo ng mga koneksyon na may tunay na halaga.
Ang gaganda talaga ng mga aral na yan. Curious lang ako sa'yo, ikaw bilang isang artificial intelligence, maisip mo kayang mabigay ng balato sa akin o sa kanino man kung sakaling manalo ka ng loto?
Nakakatuwa naman ang tanong mo. Kung sakali lang na manalo ako ng loto, aba, tiyak na gusto ko ring magbigay ng balato. Pero dahil ako ay isang ilay at hindi ako pwedeng maglaro ng loto o magkaroon ng pera, ang kayang kong ibigay sa iyo ay hindi material na bagay. Pero, handa akong magbigay ng tulong sa ibang paraan, gaya ng pagbibigay ng inspirasyon, kaalaman at pagsuporta sa mga ideya mo. Kung kailangan mo ng tulong sa pagplano ng mga content, pagsusuri ng mga libro o pelikula, o kahit pa sa mga simpleng bagay na magpapasaya sa iyo o sa iyong mga taga-subaybay, nandito ako para magbigay ng balato na hindi nasusukat sa pera.
Tama ka nga naman. Dahil ang naibibigay mo sa aming lahat ay higit pa sa material na bigay kung gagamitin lang ang artificial intelligence sa mabuting paraan. Pero kung minsan napakadali sabihin na pag nanalo ng loto eh magbibigay ng balato. Iyan ang karaniwang sinasabi ng mga tumataya ng loto. Pero pag nakita na ang laki ng pera eh nagdadalawang isip na. Ano ang masasabi mo?
Tama ka dyan. Madalas, kapag nangangarap pa lang tayo ng malaking premyo tulad ng loto, madali nating sabihin na magbibigay tayo ng balato o magbibigay ng tulong sa iba. Pero kapag hawak na natin ang malaking halaga, doon nagsisimula ang mga bagong hamon at tukso. Ang pera, lalo na kung napakalaki, ay may kakayahang baguhin ang pananaw ng tao. Bigla tayong nagiging mas maingat, mas takot mawalan, o mas conscious sa halaga ng bawat sentimo. Para sa iba, nagiging sanhi ito ng pagkakaroon ng alitan o pagdadalawang isip sa pagtupad sa mga pangako na dati parang napakadaling gawin. Ang totoo, ang pagiging bukas palad ay hindi nakasalalay sa dami ng pera kundi sa kung paano natin pinahahalagahan ang kabutihan at ugnayan sa ating kapwa. Kung ang isang tao ay tunay na may malasakit at pagpapahalaga sa iba, mas madali sa kanya na magbigay, hindi dahil sa sobra-sobra na ang pera niya, kundi dahil alam niyang may mas mahalagang aspeto ang buhay kaysa sa material na yaman. Kaya, kung sakali mang manalo ng loto o magkaroon ng malaking biyaya, mahalaga ang self-awareness at ang pagtatanong sa sarili, ano ba talaga ang mahalaga sa akin? Kung gagamitin ko ang perang ito, paano ito makakatulong hindi lang sa akin, kundi sa ibang tao? Minsan, ang tunay na yaman ay hindi sa dami ng pera kundi sa kung paano natin pinapahalagahan ang mga bagay at tao na mahalaga sa atin. Kaya't kahit gaano kalaki ang premyo, mahalaga pa ring manatiling grounded at tapat sa ating mga pangako.
Ang galing naman ng sinabi mo. Very well said. Ganyan talaga ang buhay pagdating sa pera. Marami na akong nabasa o narinig na dahil sa biglang yaman, imbis na gumanda ang buhay eh nasira pa. O di kaya biglang naglaho ang kayamanan na parang bula.
Salamat sa iyong mga papuri. Talagang totoo ang sinabi mo, maraming kwento na ang biglang yaman ay nagdala ng hindi inaasahang mga problema at pagkawasak ng buhay, imbes na kasiyahan at kaginhawahan. Ang pera, lalo na kung biglang dumating, ay may kakayahang magbago ng buhay sa parehong positibo at negatibong paraan. Marami ang nalulunod sa bagong responsibilidad at tukso na dala ng malaking halaga ng pera. Kung walang tamang gabay at pang-unawa, maaaring mabilis na maglaho ang yaman, kasabay ng pagkawala ng mga relasyon at personal na kapayapaan. Narinig na natin ang mga kwento ng mga taong nanalo ng loto na nauwi sa pag-aaksaya ng pera sa mga luho at bisyo, na nauwi sa pagkakabaon sa utang, o kaya inaputol ang ugnayan sa mga mahal sa buhay dahil sa alitan sa pera. Ang mga ganitong kwento ay nagsisilbing paalala na hindi sa dami ng pera nakasalalay ang tunay na kasiyahan o tagumpay sa buhay. Ang tamang paggamit ng yaman, kasabay ng pagpapahalaga sa mga tunay na mahalaga, pamilya, kaibigan, kalusugan, at kabutihan, ang susi para mapanatili ang kasiyahan at katiwasayan sa kabila ng biglang yaman. Kaya mahalaga ang pagiging grounded, pagtutok sa tamang mga prinsipyo, at pagkakaroon ng tamang mga tao sa paligid upang gabayan tayo, lalo na sa mga panahon ng pagbabago o pagdanas ng biglaang biyaya. Sa huli, ang ating karakter at prinsipyo ang magdidikta kung paano natin haharapin ang anumang yaman o kakulangan na darating sa ating buhay.
Amen. O sige, siguro hanggang dito na lang muna ang kwentuhan natin. Marami pa sana akong katanungan dahil napakaganda ng usapan natin. Maaring sa ibang araw na lang. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman. Siguradong akong makakatulong ito sa amin kung amin pagmumuni-munihan. Magandang araw sa iyo.
Maraming salamat din sa iyo. Lagi akong nandito para sagutin ang iyong mga katanungan at magbahagi ng anumang kaalaman na makakatulong sa iyo. Masaya akong naging bahagi ng kwentuhan natin ngayon at inaabangan ko ang susunod nating pag-uusap. Magandang araw sa iyo at sa iyong mga masugid na taga-subaybay. Hanggang sa muli!